Ito si Kabayan, siya yung nanalo sa ano sa YouTube challenge natin. Kaya bibigyan natin siya ng premyo. Ito yung request niya. Oh, hindi ko na papakita para wala nang mainggit. Wala nang mainggit. Oh, ito na Kabayan, ito na yung isa sa request niya. Ah, di-deliver natin yung nanalo, di-deliver natin yung nanalo sa YouTube challenge. I-advance ko na yung ano, imbis na Saturday, ah, Saturday ko i-announce. Ah, bukas na ang deliver kasi aalis na kami. Pupunta kasi kami sa ano, sa yan.
Also, I am my friend. I am friend of uh, this guy.
Yan.
This very good.
Oh.
Baratuba food.
<laughs>
Sana all, uh, Putakina, everything.
Ah, kabayan ha, abangan mo to kabayan para sa to. Ah, marami kasi siyang request, pero isa to sa request niya. Ayan. Yun, natapos ko na yung ano, yung or, ano, request ni Kabayan, i-deliver ko na yan mamaya. Ayan si Papa Julan, tinulungan ako niyan. Kaya uh, yung mga sasali sa YouTube challenge next week ulit, uh, inshallah pagbalik namin dito, makasali kayo. Kaya thank you. Yun, Kabayan, papunta na ako sa location mo. Ayan, kasama ko yung driver ko.
ثلاثة يوم بس؟
Papunta na ako, abangan mo ako dyan.
لا كان ثلاثة يوم ما كويس الواحد يمشي يمشي ويجي. أنا
Malayo pala yung location ni Kabayan, kala ko hitin lang. Ayun, oh, medyo malayo-layo siya. Pero puntahan pa rin kita Kabayan, huwag kang mag-alala. Ito na on the way na si Mamang Guard, abangan mo lang. Disyerto na ata to Kabayan ah. Hmm. Ano ako masyado makitang tao ah.
Mamang guard, guide us through the night. With reggae tunes, everything's alright.
Kabayan, ito si Kabayan, siya yung nanalo sa ano sa YouTube challenge natin. Kaya bibigyan natin siya ng premyo. Ito yung request niya. Oh, hindi ko na papakita para wala nang mainggit. Oh, bibigyan ko na siya ng sticker. Taga saan ka sa atin Kabayan? Oh, taga Iloilo. Ay, ano ka? Ilongga. Ay, Ilongga, Mabato. Oh. Shout out sa inyo dyan mga taga Iloilo. Ilongga si Kabayan. Oh. Salamat, kaya suportahan nyo lang si Mamang Guard. Suportahan natin ang mabuting gawain sa kapwa para sa inyo to. Thank you. Ayan, nabigyan na natin si Kabayan ng free food niya. Na-deliver na natin. Mission success. Outside Riyadh yung na-deliver natin ngayon mga kabayan.
يلا
Pero successful naman at naka- nakapaghatid tayo kay Kabayan ng pagkain.
شوف وين هذا رياض.
Hmm. Layo ng Riyadh oh. Hmm, yun.
Mamang Guard stands as our friend.
Outside Riyadh na kami. <laughs> Layo na <laughs> sabi ng driver namin. Ang layo ng napuntahan namin ngayon. <laughs> Ang layo ni Kabayan. Pero sulit naman kasi ano, uh, masipag na follower yan ni Mamang Guard. Salamat!